Ito, nag-viral ka kamakailan.
Naku, eto na.
Pare. O, ito na yung para naman sa kaalaman ng iba, no? Sa mga katalakers natin, nag-viral kamakailan dahil sa pagsisiwalat mo na bigla ka na lang hindi tinawagan ng PBA matapos ang 10 games dahil sa weight issues mo. Ano nag-trigger para ilabas mo tong issue to?
Alam mo, sinabi ko nga sa mga kaibigan ko, alam mo, nagising lang ako isang umaga. Alam mo, 1 hour ko lang sinulat yung buong rant ko na yun. Kaya nga sa dulo sabi ko, hala, ang haba na pala nung post ko.
Oo.
Parang ganon. Kasi nagta-type lang talaga ako.
Oo, tama.
Tapos kinombine ko lahat ng mga pictures ko. Kasi hindi ko kayang manood ng PBA after ko natanggal. Ayoko nang makakita ng kahit ano tungkol sa PBA, in-unfollow ko sila lahat kasi traumatic eh.
PBA. Traumatic ba?
Parang tsaka ang sakit.
Traumatic sa'yo.
Ang sakit sobra.
Okay.
Ilang beses kong ang babaw pero iniyakan ko yan isang taon.
Oo.
So ngayon na meron akong regular work, I work as a premium Korean skincare brand, TikTok live seller.
Wow.
Tapos
Why, ayos ah.
Oh, Korean, ah.
maganda yung ano nila, maganda yung bigay nila. Mas malaki pa sa kinikita ko sa PBA noon.
Oh, okey.
Oo.
So, nung, oo, napabuti pa.
Napabuti pa.
So, nung meron na akong regular job, maganda na yung buhay ko ngayon. Sabi ko, looking back at the PBA experience, ano naman siya eh, marami ka pa rin dapat ipagpasalamat kasi kahit papaano, nakapag-PBA ka pa rin. Eh, yan naman yung childhood dream mo eh.
Oo.
So, na-realize ko na kaya pala childhood dream lang siya kasi meron ka pang mas malalaking dapat gawin.
Mhm, mhm.
Gawin.
PBA, kaya nga sabi ko, natutunan ko dun sa experience, sabi ko, ball is life, but ball is not everything. So, I'm sure at this point in your lives,
Yes, tama naman.
Oo.
alam nyo yan.
Oo.
Parang ball is life talaga. Ako, kahit ako, ball is life pa rin. Mahilig pa rin ako sa basketball hanggang ngayon.
Oo.
Hindi siya mawawala eh.
Hindi naman humihinto eh.
Hindi siya nawawala eh.
Oo, oo.
<laughs>
Pero, it's not everything. Ang dami mo pa ring bagay sa buhay na malalaman outside of basketball. There are more important things aside from basketball.